Matagal nang naging usap-usapan sa mundo ng showbiz ang tunay na estado ng relasyon sa pagitan nina Sugar Mercado, isang dating miyembro ng Sex Bomb Girls, at Willie Revillame, isang kilalang T V host at personalidad. Sa isang panayam noong Marso twenty twenty-five sa YouTube vlog ni Ogie Diaz, sa wakas ay nagsalita na si Sugar tungkol sa matagal ng haka-haka. Nang tanungin siya ni Ogie tungkol sa kanilang naging ugnayan, pabiro ngunit may halong pag-amin na sinabi ni Sugar, "Hindi ako sure eh. Hindi naman siya umamin eh." Dagdag pa niya, "Ang kapal ng mukha ko, kung aamin ako, hindi naman siya umamin." Sinundan pa niya ito ng biro, "Baka mamaya nag-bonding lang kami." Gayunpaman, nang usisain kung gaano katagal silang nagkasama, diretsahang inamin ni Sugar, "Oo, pitong taon kami." Sa kabila ng kanilang matagal na pagsasama, inamin ni Sugar na matagal na silang walang komunikasyon ni Willie. Madalas daw siyang tanungin ng kanyang mga anak tungkol kay Willie at sinasabi na lamang niya na abala ito sa kanyang mga gawain. Ayon kay Sugar, wala siyang masasabing hindi maganda tungkol kay Willie dahil minahal nito ang kanyang mga anak. Sa kasalukuyan, isinara na ni Sugar ang kanyang puso pagdating sa love life at mas pinili niyang mag-focus sa kanyang mga anak. Nagbigay rin siya ng payo sa mga single mothers na maging matatag at maging huwaran sa kanilang mga anak.